Mga kapuso, nagpapakawala ngayon ng tubig ang Magat Reservoir sa Cagayan Valley. Base po sa latest monitoring ng PAGASA, dalawang gates po na masabing dam ang nakabukas. Halos nasa 189 meters na ang tubig sa Magat, napakalapit na sa 190 meter na critical level. Ang pagpapakawala po ng tubig ng Magat ay ginagawa po sa gitna ng inaasahang ulan sa watershed nito dulot ng low pressure area na nasa may Bicol area. Pinaalerto po ng PAGASA sa malalakas na ulan ngayong araw ang Isabela, Aurora, Bulacan, Quezon, Laguna, Rizal. Kasama po dyan ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, pati na rin po ang Masbate. Dahil naman po sa habagat, makararanas din po ng heavy rains ang Palawan, ang Occidental Mindoro, pati na rin po ang Antique. Mataas po, mga kapuso, ang banta ng baha o kaya naman landslide sa ganyang klase ng panahon. Paalala po, stay safe and stay updated. Ingat po tayong lahat. Ako po si Andrew Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi. Mga kapuso, nagpapakawala ngayon ng tubig ang Magat Reservoir sa Cagayan Valley. Base po sa latest monitoring ng PAGASA, dalawang gates po na masabing dam ang nakabukas. Halos nasa 189 meters na ang tubig sa Magat, napakalapit na sa 190 meter na critical level. Ang pagpapakawala po ng tubig ng Magat ay ginagawa po sa gitna ng inaasahang ulan sa watershed nito dulot ng low pressure area na nasa may Bicol area. Pinaalerto po ng PAGASA sa malalakas na ulan ngayong araw ang Isabela, Aurora, Bulacan, Quezon, Laguna, Rizal. Kasama po dyan ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, pati na rin po ang Masbate. Dahil naman po sa habagat, makararanas din po ng heavy rains ang Palawan, ang Occidental Mindoro, pati na rin po ang Antique. Mataas po, mga kapuso, ang banta ng baha o kaya naman landslide sa ganyang klase ng panahon. Paalala po, stay safe and stay updated. Ingat po tayong lahat. Ako po si Andrew Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi.